Dali na imong liso, bi.
Oh.
Oh,
Ayan, ayan na.
Tumoy.
Oh, ito yung gamot ng may mga diabetes dyan.
Oo.
Ang dami dun sa taas kaso hindi namin kayang akyatin.
Oo.
Kasi yung may-ari ang sipag magtanim, hindi naman kinakain. Tapos meron pang mga kubo. Yan, nakakainggit.
Udah kaya ako ang agbate.
Oh, lagi.
Ay, agbate. Oh, oh naam na agbate sa Pilipinas.
Yung pangtanom ani.
Kaya din ko itanom din ko. Oh.
Garden ako rito. Wow! Wow, wow, wow.
Diri, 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 nindot.
Wow, wow, wow. Mahal pa naman ito. Ang dami ng bunga. Wow, wow. Wow, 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 wow.